Good morning, good morning po sa lahat ng Cabrera, sa mga insan natin dyan, sa followers natin. Good morning po. Ah, wala muna po tayong engagement ngayon kasi busy. Eh, magkape po tayo. Ah, bukas pa po tayo mag-upload ng mga video para sa uh, abangan nyo po pala yung pagdayo namin dun sa sa pagbalik namin dun sa Tapsilogan. Eh, kasi magse-celebrate yung anak ko ng birthday. Doon na lang para makatipid. So abang-abang po tayo dyan. Ah, shoutout pala dun sa nakasakay ko nung August twenty-one, no, sa bus na nanginginig siya sa takot eh, humingi ng tulong sa akin dahil sa ah, <clears throat> eh, sumusunod daw sa kanyang tao. So yun, nag nag-chat-chat kami, pabasahan lang ng message dahil natatakot siya hanggang sa nakalma naman siya. Nagpapasama siya sana sa sa Bonifacio. Pero ayun, hanggang sa na, naisipan niya na okay na siya dahil ganun nga. Uh, sana nakauwi siya ng maayos. Shoutout sa kanya. Mabuhay siya at sa kanyang pamilya. No name, hindi po siya kilala. Uh, sana okay ka pa hanggang ngayon.